So, good morning guys. Nandito ako ngayon sa Candon City. Sa may San Isidro, ah, Marso Street, twenty-five D Marso Street. So, ito yung pinagmamalaki nilang sinanglaw, ano, or papaitan sa Bisaya kung tawagin. So, andito mamimili ka ng mga part ng ah, baka to, no. Yung hinahanap ko ari, kaso wala na eh. Masyadong maaga. Yung iba niluluto pa. So, ito lang yung available na pagpipilian sa ngayon, ano. Ayun, maaga akong dumating at ito yung mga kumakain. Marami na yung kumakain kanina, alas singko pa lang. So, ito yung in-order ko. Ah, dalawang kanin saka sinanglaw. Medyo madami-dami yung taba at baguhan lang ako dito. Pinadamihan ni ate, ha. So, ito yung yung nagpapalasa doon sa tinawag na sinanglaw, yung papaitan. Ito yung galing sa fresh. Hindi ko na babanggitin. <laughs>